Showbiz update mga ka-harvest. Narito ang aking latest chika. Lovi Poe, pansamantala munang mawawala sa seryeng Batang Quiapo. Ito'y dahil sa paghanda sa kanyang nalalapit na pagpapakasal sa kanyang fiancé. Well, congratulations to both of you guys. Samantala, usap-usapan naman ngayon kung sino ang papalit pansamantala na leading lady ni Coco Martin sa nasabing serye. Maugong naman ang balita na tila si Maja Salvador ang napipisil maging leading lady ni Coco Martin sa Batang Quiapo. Samantala, si Maja Salvador ay masayang masaya ang puso ngayon dahil sa katatapos lamang na kasal nila ni Rambo Nunez nitong nakaraang buwan, July thirty-one taong kasalukuyan. Well, congratulations again Maja Salvador and Rambo Nunez. Hashtag Road to Forever. At kung totoo man na si Maja Salvador ang leading lady ni Coco Martin, ay magiging comeback love din ito ng dalawa dahil sa huli nilang pinagsama na seryeng Ang Probinsyano.